Good afternoon, guys. Eto na ngayon na itsura ng aming yard on fall season. Ayan, fall. May bulaklak pa rin, pero maraming dry leaves, mga dahon. Ayan. Ayan na siya. <clears throat> At ang puno, maubos na yung dahon. Inaantay ko lang maubos yung dahon niyan bago ko siya linisin yung ground. Ayan, itsura. Puro dahon. Puro dahon siya. Pero ang aking flowers, nagbo-bloom. Maraming kalat na dahon, pero nagbo-bloom yung aking geranium hanging basket with geranium. Tingnan nyo ang aking backyard. Ang ginagawa ko kasi ngayon, ito yung sunroom. Ang ginagawa ko ngayon, lahat ng mga dapat kong i-dry, dinadry ko na. Oh. Ito mga peppers. Ito flowers to. Malva. Ito ano to eh. I believe these are the red ones. This is lettuce. This is pechay. Yan ang seeds ng pechay. Ang seeds ng lettuce, ganyan. Yung white na yan. Yan ang mga lettuce. Andiyan pa rin yung upo. <laughs> Hindi pa nakakain lahat. At hindi na naipamigay. Walang Pilipino dito eh. So, yan ang ginagawa ko. Nag-iipon ako ng mga seeds. At ito pa pala, marigold. Ito orange. Ito yellow. Ito yung pinagtanggalan ko ng sili. Itong sili na to ay Ano to eh? Ito siya, hot pepper, Cajun Bell. Cajun Bell? Cajun Bell. Ito Malva flower, yun hot pepper, Ristra cayenne. Ito pang sinigang. Yan ang ginagawa ko. Ito na yung itsura, oh. <clears throat> Ito, lilinisin ko na. Tatanggalin ko na yung mga halaman. Wala na siyang pag-asa. So, linisin ko na lang. Aalisin ko lahat to eh. Lahat ng kanyang mga accessories nung ako ay nagtatanim. Ito yung kamatis. Teka, dun muna tayo sa loob ng cage. Ito yung itsura ng cage. Alam niyo naman, di ka makakaani pagka kinain lahat ng mga hayop yan. So, itsura ng okra, tignan niyo. May bulaklak pa rin siya, wala na siyang dahon. <laughs> Puro ano na lang, pero <laughs> namumulaklak pa rin, no? Itsura. Eh, pinabayaan ko na to para maging buto. Siya ang aking itatanim next year. Patutuyuin. <laughs> Gusto pa niyang mamulaklak eh. Ang sipag. Ang talong hindi. So, kailangan kong ayusin ang lupa hanggat maaga. Mukhang maganda panahon.
Ayan o. Balak kong lagyan ng lining para hindi siya tubuan ng maraming ugat katulad nito. So, ang dami ko na namang marigolds, oh. Ayan yung buto ng marigolds. Yan, itatanim mo yan next year. Yan yung may itim na ilalim. Yan ang kanyang seeds. Ito, alisin. Maglilinis ako. Sandali. <clears throat> Oh, ayan, tignan nyo rin yung aking compost. Magulo. Lilinisin ko siya. May mga nakasabit to. Yan ang itsura. Hindi kaya frozen yung lupa. Pero hindi na maginaw today. Alisin lahat natin yung sabit para malinis. Let's start a new one next year. Gusto ko malinis. Pati lupa, tatabaan ko siya. Patatabain ko ang lupa. Ayan, ang daming sabit. Sige, linisin ko muna. Dito na lang. At yan ang update ng aking cage. Tama na itong space na to kasi dalawa lang naman kami kumakain ng gulay. Yung sobra na ipapamigay na nga namin. Anyway, dito na lang. Bye-bye.